Ganda naman.
Hi guys! How are you? Kalain mo ng bilis ng panahon, no? Parang dati lang. Naglalandian tayo sa...
Parang dati lang, estudyante ka tapos may trabaho ka na. Sunod yan, mag-aasawa ka na. Eee!
Uy, uy, sana all.
Wow! Bago!
Siyempre, binili mo yan eh. <laughs> Tsaka parang ano, yung motor ko parang ano, luma na.
Luma rin naman ako eh. Kailangan mo na ba mag-upgrade?
<laughs> Parang nagugutom ako. Makapag-drive thru nga. Pero syempre, siya yung magbabayad. <laughs> One piece chicken po, a la carte.
Tagumpay!
Tsikahin ko sana siya. Alam niyo po ba yung dating nanlilibre, ngayon nililibre. Malaya na ako! Malaya na ako! <coughs> So, ayun guys, good morning. Time check. Oras na naman para maghatid. Sheesh! Matagal-tagal akong walang ganitong video ah. Huling ganito kong video parang estudyante pa siya or first day niya sa work. Ay hindi, nag-a-apply pa lang siya sa trabaho. Huli kong ganitong video. So ngayon, babalik na tayo. Pero baliktad na ang panahon ngayon guys. <laughs> Baliktad na ang panahon. Siya na ang ating bubudulin dahil may trabaho na siya. <laughs> Parang nagugutom ako. Makapag-drive thru nga. Pero syempre, siya yung magbabayad. <laughs> Teknolohiya. Bossing, bossing.
Ano yan?
Kamusta ang buhay-buhay, bossing?
Wow! Si PHITS ka na ulit?
Oh.
Wow! Taray! Ay,
Comeback is real to. Uy, kung ano yun yung bago kong side mirror.
wow! Bago!
Siyempre, binili mo yan eh.
<laughs> Kala mo talaga.
Yan ang gusto ko sa'yo.
Wow!
Tingnan.
Wow, ito na yun! Ito na yun!
Yan ang gusto ko sa'yo. Pag may kailangan ako, bibili mo na.
Anong may kailangan? Paano ba naman? Ito kasi yun, guys. Kahapon, natanggalan siya ng side mirror. Tapos, gusto niya pa umorder sa Orange App.
Ah.
Bale, kung sakaling ihatid niya ako ngayon, isa lang sana side mirror namin. So, sabi ko, nakakahiya.
Ano naman? Eh. Ay, ay.
Bilhin mo na yan.
Uy, yun ang gusto ko sa'yo. Pag ano ako, nangangailangan na ako, bili mo na yan. Guys, andito na naman ako sa parte ng ano, pagiging miserable ng buhay ko. Ay, hindi na pala. Magiging masarap na palang buhay ko ngayon, guys.
Bakit?
Baliktad ng panahon. Huli kitang hinatid, nag-a-apply ka pa ng work. Ngayon may work ka na.
Work na ako noon. Nag-work na ako noon.
Siguro may increase ka na, no?
Wala. Uy! <laughs> Nakakainis. Wala!
So yun guys, 1 year na pala ito nag-work.
Wala, yun ang bilis ng panahon, no? Parang dati lang. Naglalandian tayo sa
Parang dati lang, estudyante ka tapos may trabaho ka na. Sunod yan, mag-aasawa ka na. Eee!
estudyante. Reviewee.
Ah.
Nag-work.
Ah.
Mag-aasawa na sunod nun, be. Ano ako, kasama ko sa lahat ng pace ng buhay mo. Kaya pag nawala ako, wala nang kwentang buhay mo.
Lo.
<laughs>
Hindi ka mawala-wala eh, no? Lagi ka nandun, no?
Siyempre.
Ang tawag sa ganyan?
Ano ako eh, mahal mo ako kasi kailangan mo ako.
Lo.
Ano yun, sa linya yun ng ano palabas eh. Mahal mo lang ba ako dahil kailangan mo ako?
Mahal mo ako dahil... Oh, feeling ko mahal lang kita dahil kailangan kita.
Aw.
<laughs> Joke lang.
Tsaka parang ano, yung motor ko parang ano, luma na. Parang kailangan ko na mag-upgrade. Parang ganda ng bagong Aerox V3 ngayon.
Luma rin naman ako eh. Kailangan mo na ba mag-upgrade?
<laughs> Hindi, paganda yan, paganda yan.
<laughs>
Hindi na ko lang i-upgrade yan, gagi, paganda yan.
Porket luma, kailangan ng palitan.
Mukhang maluma yan. Araw-araw brand new sa akin yan, man.
Okay ba?
Okay ka man, okay ka sa akin. Tingnan, guys, okay ba sa inyo yan? <laughs> Tsaka, ano, wala pang almusal.
Ha?
Parang gusto ko ng one piece chicken sa umaga.
Bili ka?
O ba, nung ikaw yung wala dang wala, binibili kita.
Hoy, ang kapal ng mukha mo. Wala lang akong barya nun.
Wala ka talaga kasi mama mo tulog.
Wala akong barya.
Papasok ko sa school, sabi mo, PHITS, pingin baon, mama kasi tulog.
Ayoko na, pasok na ako.
Sige, pasok ka na. Sakay ka sa jeep. Hindi ka na, uy. Ganda naman.
Hi guys, how are you?
Here I am, here I am, how do you do?
It's been 1 year and we're back.
<laughs> Tara na.
Hi guys, sir. Hi vlog, welcome to my guys.
<laughs> Tara na.
Ba't tayo dito dumaan?
Siyempre, doon yung drive-thru sa may San Joaquin eh.
Anong drive-thru?
Mag-almusal ako, siyempre.
Bili ka?
Bibili mo ko.
Ha?
Nanununtok ko.
Sabi mo.
Nung nililibre kita dati, hindi kita sinusuntok ah. Ba't ka nanununtok?
<laughs>
Oh, wait nga lang, wait nga lang. Oh, yan oh. Bagong motor. Guys, ang ganda na side mirror ko. Binili niya sa akin yan. Kasi yung belt bag ko rin niya yun. Bili niya rin to. Sensado na talaga. Pag may bagay akong tinitignan, tapos ayokong bilhin, siya na yung bumibili ngayon. Nagbago na talaga yung panahon. Tignan niyo guys ah, wala akong dalang pera pero makakakain ako. Eh, nung hindi mo nakikita si Jollibee, nakangiti na sa atin.
Order ka ba ng Jollibee, be?
Hi Jollibee! Sa Jollibee! Bida ako ngayon. One piece chicken po, a la carte. Ayun lang.
88 po.
Oh, 88 lang yun ah. Gugu, may trabaho na ba sa cellphone? Oo naman.
Ano ba? Nasagi ako.
Ano na lang kita, pahiramin na lang kita. Pahiramin na lang kita ng ano ko, 16 Pro Max. Ayan oh.
Hindi ko kailangan, meron pa akong isa.
Ih, okay din yan eh. <laughs>
Namo, meron siya dito sa notes ko, utang ni PHITS.
Ulo, ano yung biglang magkautang?
Tingnan nyo, 657, 53, 58, 50 plus 88. Times 100,000 yung balik.
Times. <laughs> Tsikahin ko sana siya. Alam niyo po ba yung dating nanlilibre, ngayon nililibre. Akin yan, kuya.
Ayan, yan. Yes! Success! Ito pala, may terminal ng UB. Dito ka na lang. Terminal ng UB.
Ayun, may Ayala.
Uy, dito ka na lang.
Ayala pala dito.
Ito yung araw-araw ko pinagdadaanan dito.
Uy, hindi talaga araw-araw.
Oo nga pala. 3 times a week lang pala pasok na ito. Oh, kakantok. Sobra sa hatid, kulang sa tulog. Sige be, tulak mo ako. Makasagi tayo dyan. <laughs> Sabagay, may trabaho ka na. Ikaw na magbabayad. Eh. Side mirror ko ang ganda. Ito yung handle grip ko, be. Mas kailangan ko ng brief kaysa grip.
Muna, bago grip.
<laughs> Touchdown. Yes, sir. Tapos na ang responsibilidad.
Bye-bye! Thank you for today's video! Bukas ulit!
Anong bukas? Mamaya ulit. Susunduin kita mamaya.
Ulit. Tsaka bukas ulit. At sa mga susunod na araw ulit. I love you. Ingat.
Lo, dati wala namang ganun ah. Lo.
Green na.
Sige na, pasok ka na. Habulin ko pa yung stoplight sa kabila eh. Bye, dogs.
Bye, di pa ako.
Na. Yes, malaya na ako, guys. <laughs> Malaya na ako. Malaya na ako. <coughs> Buisit.